Ang laki niyan. Ano yan?
Ito'y bangungot.
Bakit gusto mo yan?
Handa ka na bang ilagay ang daliri diyan?
Isa itong robot.
Hindi ko kaya.
Ayoko. Hindi. Sino ang...
Ano ang gusto mo, miss?
Kakainin mo ba ito? Bibigyan kita ng maraming pera. Hindi! Hindi ko gagawin yan. Kahit pera ay hindi nakatulong. Uy, magandang babae. Pwede kung bibigyan mo ako ng pera.
Hindi mo ito kinikita.
Siya na, ha? Gagawin ko.
Ito'y
Gawin mo ito.
Oh, napakasarap pera.
Hindi ko alam. Oh, kunin mo yan. Medyo kakaiba pero sige lang. Ngayon, ako naman.
Oo.
Ang ganda talaga. Subukan natin.
Whoa, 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 whoa.
Wow! Ang sarap! Tingnan mo itong kumikinang na bula! Tingnan mo ang dila ko! Punong-puno ito ng glitter!
Hoy!
Okay, tatamasahin ko ang gum ko. Oh, masarap! Panahon na para sa ilang bula! Ang mga labi ko! Mahal ko kayong lahat! Ikaw naman! Sige! Wow! Nagliliwanag ito! Mababahala tayo! Agad? Oo! Halika rito! Bubble gum ko! Ah! Hoy! Walang malaking bula! At gusto ko ng malaking isa! Swerte ng umunguya!
Ano ang bughaw?
Gusto mo ng chewing gum? Ngata, ngata, ngata!
Ate ngayon, sino...
Ayan! Yan ang sinasabi ko!
Dalawa, isa!
Ano ito? Mukhang hindi maganda.
At mayroon akong sipa. Hindi yung maganda. Isang kampana. Ah, okay.
Oh, iyan ay isang cake na pangmaharlika.
Kali! At pagkain ito, kaya ko ito.
Salamat.
Kaya ko ito.
Randy, magsimula na. Hindi ito patas. Kukuha ako ng kutsara at magsisimula sa gitna.
Susubukan ko.
Ayos lang yan. Masarap naman talaga. Kaya ko talagang...
Kainin mo! Salamat!
Oh, sa ngayon ako, nagkamali ako. Talagang kamangha-mangha pala ito.
Maging bata!
Ano? Ipis? Sa kuweba ko!
Ang dami nila sa loob! San sila nanggaling? Kinakain ko to! Papatayin ko kayo mga walang hiya! Pati na rin sarili ko. Mukhang ganun nga. Halika, subukan mo. P.U. Saan ako magsisimula?
Nasaan ba ako dapat?
Alam ko! Kailangan ko ng tulong!
Pala! Pala!
Eh, hello, miss. Paano kita matutulungan?
Babayaran kita ng pera at kailangan mong gumawa ng isang bagay para sa akin.
Gawin natin ito.
Ganitong klase.
Sige, kailangan natin makabuo ng isang bagay. Ayos na. Heto na ang iyong cake.
Ang tamis!
Nakalimutan ko ang bahaghari.
Ano?
Wow! Maganda! Astig!
Panahon na para mamatay.
Oo! Ang mga prinsesa ay may pinakamagagandang bagay sa mundo. Handa na akong kumuha ng bahagi. Napakaganda ng piraso at napakasarap. Hindi ka panipaniwala. At ang mga dekorasyon ay kahanga-hanga. Masarap! Yum! Oo, sige, ikaw na ang huli. Isang korona, hindi ito nakakain. Mga babae, sino ang may gusto nito? Saluhin nyo! Wow! Ang galing niyan! At kakainin ko ang aking cake. Ang sarap ng pagkain! Gusto ko pa! Kakainin ko lahat! Hindi ko nahihiwain! Ayos lang ang mga kamay ko!
Salamat!
Ito na. Ako ang nauna! Ano? Paano niya yung kinakain? Sa tingin ko, sapat na sa akin. Pero kailangan nating... Buhay pa ba siya doon?
Fempo.
Umupo ka.
Naku! Ano yon?
Ano?
Maraming candy? Oo. Gintong jelly. Mike, simulan mo. Pero ayaw ko. Mukhang nakakasuya. Teka, masarap.
How?
Tulad nito?
Oh, gusto kong manalo.
Kamusta? Ako si Scrooge. At tapos na tayo.
Masarap! Huwag husgahan ang libro ayon sa itsura ng pabalat.
Gusto mo bang isara ko ito?
Dinidilaan ko ang lahat. Ano? Nakakadiri, Mike? Sige, lilipat na ako sa pagkain ko. Tignan mo ito. Pinipiga ito?
Huli na!
Sandali lang. Tingnan mo ang balat ko.
Tara na.
Magdagdag pa tayo. Ano ang susunod na mangyayari? Sarap!
Namumuo ang lamig ko. Ano? Oh!
Wala na! Huwag mo akong hawakan! Pansamantalang epekto lang ito.
Subukan mo ito.
Ikaw na! Magaling! Binubuksan ang takip at pinipiga ito palabas.
Masarap, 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 masarap.
Delicious.
Ako! Sandali! Ang gintong kwintas!
Salamat!
Dagdagan pa natin!
Nasaan tayo?
Hindi! Yato!
Isusuot ko ito! Ano ang iyong mat? Hindi ko maintindihan.
Wow! Tingnan mo ito! Gee! Oh, iyon ay...
Doon, pero nagkaroon ako ng ideya.
Isa pa. Ganito yon.
Magnanakaw tayo ng ilang alahas. Nasaan yung bagay?
Hindi ko alam.
Oh, ano yan?
Wow!
Ano?
Ew!
Ano?
Ano?
Oo. Swerte! Tingnan mo doon.
Sino iyon?
Gustong gusto ko ang malambot na tsokolate. Huwag kang tumingin.
Alam.
Oh.
Hindi mo makukuha.
Nakayuko.
Oh, alam ko. Hindi ako sinuwerte ngayon.
Oh, hindi ito gumagana kailanman.
Paano ko ito kakainin? Mabubulunan ako. Susubukan kong buksan ito.
Kaya kong gawin!
Teka, masarap pala. Didilaan ko na lang. Mukhang kakaiba. Kuhanan ko ng litrato. Ipopost natin online. Mas maganda talaga ang video.
Ikaw!
Ano? Hoy! Mike, simulan mo ng kumain. Galingan mo. Alisin ang goma.
Boom! Kahanga-hanga. Oh, nasira. Mas mabuti pa ito. Ang sarap. Kakainin ko lahat.
Oh, oo.
Salamat.
At ngayon, lilipat na tayo sa sorpresa. Isang cool na kotse. Pwede ko itong laruin, mga lalaki. Bueno, ako naman ngayon. Magsisimula ako mula sa pinakaitaas.
Yan ang sa'yo, babae. Hindi.
Teka. Waiter? Nakikinig ako. Lagyan mo ng tsokolate ang bibig ko, please.
Kabayo, gawin na natin ito.
Binabalatan mo ba?
Masaya akong pakainin ka!
Aba? Salamat.
Paparating na ang isa pa!
Ito ay kamangha-mangha. Halika na! Halika na! Salamat.
Pasensya na, pero masakit iyon. Makinig ka, meron akong... Hindi ka pinapayagan dito! Pribadong party to!
Salamat.
Ang galing niyan.
Gusto mo ako? Ayos, ayos na.
Bawat isa sa atin ay may haba-baba. Si Kimberly ang may pinakamaliit. May naisip ako. Pwede kong palakihin ang bubblegum ko hanggang maging kasing laki ng kay Phoebe. Kaunti pa! Wow, ang laki na nito! Uy, wow! Nawawala na ito! Bumalik na ito! At maliit na uli! Sige, subukan natin ito! Kaya ko pang magpalobo ng bula! Ayos, Mary, ikaw naman! Sige, subukan natin! Mukhang masarap! Asensya na, Kimberly! Hindi ko ito ibabahagi sa'yo. Isusubo ko ang buong ito sa bibig ko. Ang sarap! Magandang ideya! Gupitin na lang natin ang laso ng bubblegum ni Mary at kainin ang natitira habang hindi siya nakatingin. Ano yon?
Paalam.
Kim, kinain mo na lahat! Sa akin yun na goma! Pasensya na! Alam ko na ang gagawin. Parang nakikita natin ang bula. Malalaman mo kung paano magnakaw. Kim, ikaw na!
Ang kakaiba. Isang hound!
Magaling! Marami akong chewing gum dahil nakuha ko ang pinakamalaking haba-baba. Magaling! Gusto kong ilabas lahat ito. Ang haba nito. Manguya ako nito ng matagal na matagal. Oh my gosh!
Salamat.
Sapat na ang chikleting ito para sa akin sa buong taon! Wow, Phoebe!
Ano? Ano?
Hindi ka namin makita! Hindi ko kailangan ng tulong! O baka ka nakawin ng isang halimaw.
Huwag lumingon. Ano?
Mas mabuti! Pinaniwalaan namin ito! Aba, hindi!
Mabilis siyang kumikilos.
Si Talkies! Masaya na ako sa maliit na pakete. Meron akong karaniwang pakete.
Sige.
Mayroon akong malaking... Huwag kang matakot. Kim?
Magsisimula tayo sa iyo.
Siyempre, isang mini bombero na may maraming bombero.
Oh, nakakatawa talaga.
Kung... Oh, wag mo akong tulungan!
Saan siya pumunta?
Tagay. Dapat ko bang i-record ito?
Mabuti! Si Phoebe na ang turn. Oo, ako naman. Kung nagawa ni Kim, kaya ko rin. Subukan natin. Oh, masarap! Oh, pero napakaanghang.
Kita mo?
Wow! Ang laki ng apoy na yan! Patayin natin ito. Pero, pwede akong gumawa ng popcorn. Magaling! Mary, ikaw na!
Salamat.
Sige. Ayoko talagang gawin yan. Pero kailangan natin magsimula. Baka mas magaling ako sa maanghang na pagkain kaysa sa mga babae.
Paalam.
Oh, pakiramdam ko masama na agad!
Ano yan? Oh, manok yan, mama!
Diyos ko!
Ang crew ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Galing!
Salamat.
Aba, ang liit ng balot ng Pokies.
Maanghang ito!
Nakakalungkot pa nga.
Iyan ay alon!
Nakuha ko ang pangkaraniwan at may malaki akong pakete. Astig yan! Ang pinakamalaki sa mundo!
Ito ang...
Sige, magsisimula ako. Para itong sa mga manika. Bola, hintay, kakaiba ang hamster.
Salamat.
Kinakain niya ang tae ko. Hindi mo pwedeng gawin yan.
Ito ang akin.
Ang mga goodies ko.
Okay, ikaw ay.
Cute! Cute! Hindi kita kayang magalit. Patingin ng cute kong girlfriend.
Hablusin mo siya. Bilisan mo.
Oh, oras na para magsimula ako.
Salamat.
Mahilig ako sa mga tsokolate na pinahiran ng steak. Gustong-gusto ko ang lasa. Ang dami nila.
Ikaw ay baliw. Ang dami! Galit ito!
Sobrang sarap! Kinain ko lahat! Turn na ni Phoebe! Ang galing!
Hindi ko alam.
Sige, subukan na natin agad. Ay, ang bigat! Kakainin ko na lang ng ganito! Sobrang sarap! Mukhang muffin!
Ako.
Oh, inahit niya sa laki ng pokies na ito. Bagay sa akin. Maganda! Oh, nahuhulog na. Halos bumagsak na sa atin. Nakakatakot. Pero kainin natin ito ng sabay. Ang sarap. Sumasang-ayon ako. Wala pa akong nakakain na mas masarap dito. Wow! Isang malaking timba ng popcorn! Ang galing! At meron akong katamtaman. Tingnan mo yan! Kim, meron ulit akong maliit. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Oh, may isang butil lang doon. Paano ko ito kakainin?
Tama! Sige!
At guwantes.
Iron Man! Magagawa kong magluto ng butil ng popcorn gamit ang isang malakas at mainit na sinag. Kailangan kong hulihin ito. Tara na! Lumipad ka diretso sa bibig ko. Masarap ito. Pero wala nang natira. Beep, beep. Ikaw naman.
Talaga?
Gusto ko siya!
Gagawa na ba ng popcorn?
Super! Gagawin ko sa harap. Ilagay sa kalan at maghintay.
Lumilipad na mga alagang hayop.
Hindi ito magkasya. Mas mabuti iyon. Ayan, ayan, ayan!
Tulungan mo ako.
Kailangan natin kunin ang takip. Nahuli na. Ngayon subukan natin ang popcorn.
Napakasarap!
Talagang gusto ko ito. At ang dami nito.
Oo! Baka gusto mong magbahagi? Hindi! Ang popcorn na ito ay para sa akin. Hintay! May Iron Man glove ako. Susunugin ko ang popcorn mo. Ano ang ginawa mo? Sasabog na ang popcorn ko. Magtago tayo!
Totoo ito! Kainin natin ito! Oo, gawin natin. Salamat, Mary. Yan mismo ang kailangan ko. Masaya rin ako. Oo.